Good morning, good morning. Maayong buntag, maayong buntag. Magandang umaga po sa inyo. Salamat po sa followers nako og viewers sa support. Salamat kay sa support. Uh, for today's video dahil no. Ang Davao in init siya para gahapon init pero mingaw kayang halin gahapon. Init mo unta. Agwantahan nang nato gahapon. Sige lang unsaon ta man nga mao naman gina ato ang panginabuhi. Hinay kusog, kusog hinay. Inaingon nga bawaan na daan. Tanggap at tanggap na. Salamat. Ah, hulat na lang kita aning mahalinan. Ana raman jud kay ang driver init gahapon di man po mapalabig inom kay hadlok po masubawan. Ah, kanang kitang landong-landongon lang kay kusog na siya. Dili para kanang init niya landong ana. Ah, halin-halin gid na siya gamay. Pero sa karon inaani man wala tayo mahimo. Eh kung init kayo di po mabuylog inom mga driver. Aon man na mga katubig. So, salamat kayo ninyo mga katubig nga naga video dyan po ko tungod ninyo. Kay kung dili pa gumikan sa inyo ha, hindi na ko parente, di ko magsigig video ba. So kamo gyud nakahatag sa kong pagdasig og suporta kayo. Og salamat kayo ninyo ha. Salamat, salamat jud kayo. Salamat og salamat.